Ipakilala. At
Kinumpirma ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na sisimulan na sa susunod na taon ang pagsasaayos ng kanilang di gumaganang Doppler Weather Radar sa Bato, Catanduanes. Ayon kay Ariel Samudio, weather forecaster ng D O S T PAGASA, two hundred five million pesos ang inilaang pondo para maisaayos na ang nasabing instrumento.
In twenty twenty, it was damaged by Typhoon Rolly, and since that time,
Aniya, bukod sa mismong instrumento, may kukumpunihin rin sa mismong gusali. Hindi pa umano nila tiyak kung kailan magsisimula ang pagsasaayos, pero target itong matapos sa susunod na taon.
Yung radar system lang talaga kasi hindi kasama yung yung building kasi um baga mas mataas daw, mas mataas yung budget kapag kasama yung yung, yung building. Pero yung radar mismo para gumana ay meron na pong budget and uh, by year twenty twenty-six nga ay priority na ma maayos na po yun.
ten, during the administration of President
Taong twenty twenty-four nang masira ng Bagyong Kristine ang Doppler Weather Radar ng PAGASA sa naturang bayan. Natagalan umano ang pagsasaayos nito dahil matagal din bago naaprubahan ang budget para rito.
Wala pong ano uh, timeline kung kailan matapos, pero uh, hopefully uh, next year din kung maumpisahan po yun, early next year, baka uh, matapos din kaagad uh, within the year or next two years. Kasi existing naman na yung yung building, yung weather system na lang talaga ang ano, ang ang nasira nung ano nung nakaraang bagyo.
Ang weather radar ay isa sa instrumentong ginagamit ng PAGASA para matukoy ang kinaroroonan ng bagyo.
It is the PAGASA station at uh, Buenavista, Bato, Catanduanes, constructed sometime in twenty ten during the administration of President Noynoy Aquino.
Ginagamit rin ito para alamin ang sukat at lawak ng babagsak na ulan at tukuyin ang mga lugar na maaapektuhan ng pag-ulan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
In twenty twenty, it was damaged by Typhoon Rolly.